Napakaganda naman dito. Napakaganda naman. Kaso yung aircon nila may problema. Ayan. So yan yung aayusin natin. Ayan, so isang magandang araw po at meron na naman po tayong vlogs ngayon. Talagang rescue tayo, to the rescue tayo at hindi po nila naayos. Nagkasabog-sabog na ang PCB. Hindi nila magawang masolusyonan. Ayan. So shoutout po sa mga umama. Ayan, ito mga pinasabog nyo na to. Ayan, so ito po yung ating vlogs ngayon. Ay nako, talagang sasakit yung ulo ko. Ito po. At gagawin natin. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito po yung PCB. Ayan, kung makikita nyo, sumabog na nga po. Ayan. Oh. Boom, panis. Ayan. Ayan. Boom, panis. Ayan po. At ito yung remote control niya. Yan yung sinasabi ko po. Oh. Pinipilit nilang paandarin sa remote na hindi naman katulad ng modelo. Ayan po. So malaki.
Hello?
Malaki yan, di ba? Kung makikita nyo, malaki.
How can I remove a clean from here?
At <laughs> isipin mo, gumawa pa talaga sila ng paraan, ha?
I need your help, please.
Dito pa nila kinabit. Ayan. So baka napanood ako. Nilagay nila dito direct. Ayan. At ito. Ayan. Dito po. So pinalitan na nila ng PCB yan. Pinalitan na nila ng PCB at hindi pa rin umandar. Modelo na to, ang remote po nito maliit. Kasi makikita nyo, dalawa yung PCB niya. So dapat ang remote nito maliit. Sawiri sala Abdul Majid. Kalam jib remote sagir. Ayo. So ikalam. So ito, gagawin natin to, tanggalin natin to. Ayan, so magulo. Ito yung ginamit nila, yung remote. Ayan, so ito yung sitwasyon natin ngayon. Ang ganda pa naman, oh. Ang ganda. Tapos yung aircon sira. So pupunta tayo sa labas. Marami po ito eh. Ayan oh, isa. May isa pa yata dito. Ayun, baka umandar na yan. Hindi ko alam. Ayan, oh, maganda po rito eh. Tapos, saan ba? Dito yung outdoor niya. Ang hirap na naman ang gagawin ko. Tabang. Sabi nga nila tabang. So, nandito po yung location ng outdoor. Ayan, oh, tingnan nyo, iniwanan, oh. Umulan nga kagabi, oh. Tingnan nyo, tinapon lang dito, oh. Oh, ayan. Ayan po yung outdoor, oh. Tingnan nyo, tinapon. Binalibag, oh. Nainis na siguro, eh. Oh. Edi yun ang nangyari, oh. Kope, oh. Ay. Wala, ganyan talaga. Ganyan po kabait dito sa amin ang maintenance. Ayan, wala kaming kahigpit-higpit. Ayan, kung makikita nyo, dalawa yung outdoor niya na naandito. So, paandarin po natin yan. Nagpalit sila ng PCB, hindi pa rin umandar. At ayan si Abdul Majid. Yung amo ko. May dalang remote.
So ito pala yung kaya hindi aandar siya. Ang problema, yung remote, ito binabago natin yung remote, tapos ilalagay natin yung jumper cap kasi wala palang jumper cap to, kaya pala nag C5. So, dakika. So ilalagay natin yung jumper cap niya, kaya pala nag C5 siya. So dito siya ilalagay, mahirap eh. Oh. Yun, so nalagay na natin yung jumper cap. Kung makikita nyo, dito siya. Ayan yan. Ano? Ayan yung jumper cap. Ayan. Ayun, yun yung jumper cap. Ayan siya. So, ayan. Pabuhay natin yung kuryente. Ayan, bye! Sawi shokol!
سوي شغلها.
Chup!
بسم الله عشان ان شاء الله ما في غلط.
So, kung mapapansin nyo, ito yung ginawa natin. Maandar na siya. At ito yung ginamit nating remote. Ayan. Ito kasi yung applicable dyan. Ayan. Ito yung applicable, hindi yung malaki. Ayan. Ayan. So kung makikita nyo, basta tandaan nyo, basta makakita kayo ng ganyang LN, LN 12, 12, LN 12, H1, H2 sa indoor. Ang remote niyan, maliit. Applicable lahat ng remote niyan. Tapos dalawa yung PCB, kung makikita nyo, dalawa. So yan ang remote ay ito. Oh. Diba? So titingnan natin yung outdoor.
تدري منين البياض؟
Natin umaandar na. 5 tons. Hello, Sadiq. Mia Mia ha. Inta sawi sakira, ta na mapi sakira. So ayan, umaandar na yung ginawa natin. Aakyatin ko nga para makita nila na. Ay. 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 So ayan siya, lamig. Oh, ang alanganin niya ta. Wait lang, akit ako.
So ayan, testingin natin kung ilan yung ampere niya. Ito lang yan eh. 14. So parang okay ito pagka 14. Ito yung malamig eh. Dapat ito. So 14. Ayan po. So ito yung sinasabi ko guys, pakatandaan po natin. Pagka ganitong LN 12, ang remote po nito maliit. Ayan yung palatandaan, tapos dito yung PCB. At ito yung samula niya. Yung dito yung flare. Ang remote po niyan maliit. O, ngayon ang kinabit nilang remote, yung malaki. So hindi talaga mag-aandar yan. Magbi-blink yan. Hanggang kailan ko ba ituturo? Hanggang kailan ako ito po, napaandar ko na rin to. Kasi ngayon, bago lang yung bahay. Maliit kasi yung kuha nila. Maliit yung breaker, hindi kaya yung dalawang aircon. So pwede yan. Pwede ang dalawang aircon kasi 100 ampere. Mapi muskilait nin mukhaip sa wishokol. Les ha nagas karaba. So pumakit na ngayon, no? Kasi nga andar na. So yan yung problema. Hindi raw pwedeng mapagsabay kasi maliit yung breaker nila, yung main breaker papalitan pa lang. Ang ganda ng bahay pero maliit yung breaker, di ba? So itong trabaho natin to ay nagawa na natin at kung makikita nyo andun yung mga musasa. Pinaliwanag ko kung ano yung problema nila. So yun, oh, 17 na kasi tumatagal na eh. Ayan, kung makikita nyo yung compressor niya, tumitining na kasi inverter yan eh. Ayan oh. Bumubomba na ng sobra yan kasi inverter po yan. So pagka inverter, ayan ang mahirap niya. Hindi natin maida-direct yan, hindi natin maikukan yan. Pero ang inverter po na maganda yan. Ayan, maganda inverter. So ayan, so tapos na tayo rito. Kinabit natin yung jumper cap at tapos na tayo. Ito yung nagpaandar ulit kami.
Hindi, Hindi, Hindi.
Ito yung isa ulit na problema. Ayan. So dito naman siya. Ayan. So dito siya. Ayan. So E3. So akyatin natin doon sa outdoor. Kung ano ang problema.
Wala Gas, gas.
Yan, ropok. Gas. Eh, P sniper. Hades. Jib, jib.
Spanish, Spanish, Spanish.
Eh, jib spine. So yung nag-E3, ang ganda rito oh. Ang dami ng kanila. Gree. Ayan. Ang dami ng kanila. Ang ganda nila. Ayan. Uy. Ito, pasok tayo rito. Eh, may G automatic. Malum. May G automatic, pwedeng kulo tiles. Yan, so aakyatin namin yung nag-E3.
Akit tayo. Ayan. Konting ingat lang. Nag-E3. Nag-E3. Yan na. Wide wide ah? Ano awol? Ah. Ayan. Oh, may tatlo pala rito. Ayan. Ayan, so nag-E3. Mungkin hata, Sadik. Ito yan, dito yan. Parte rito eh. Ayo, hawa sawa sawa hada. Sawa sawa hada. Matbak. Ay, yala. Oh. ما في شيء. شوف سمولة this EGE3. Hello, oh tani. Tani. Bulb tani. Mukto, mapi freon. Sawi open. Sawi open. Oh, lahat open ah. Mapi freon. Oh. Freon mapi. Shuf.
ايوه.
Freon mapi. Kaya pala mag-E3. Oh, وين تنزين؟ شوف سمو. Oh, mapi.
الداخلية.
Mapi hina, mapi tanzin hina. Ito ang walang freon.
ممكن تحت ثاني.
Huh?
ممكن تحت.
Aywa, شوف سوي شوف تحت.
هذا فريون اس 2 3.
لا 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 كيف 22 410.
410.
410.
فريون 410 هو.
Ito, nag-E3, wala siyang freon.
22 هذا يجي قديم فريون.
410.
Oh, 410.
هذا 410 كله.
Oh, خلاص. E3.